Nandito na tayo ngayon sa panahon kung saan nilalamon tayong lahat ng teknolohiya. Nandiyan yung mga phone natin na alam natin kadikit na ng mga buhay natin. Nandiyan na rin yung mga AI na threat sa mga tao, especially ngayon. Paano kung yung teknolohiya na inaasahan natin sa pang-araw-araw ang maging dahilan pa ng katatakutan sa mismong buhay natin? Diyan ngayon papasok ang pag-uusapan natin na Black Mirror. Alam ko marami sa inyo ang pamilyar sa palabas na ito. Pero alam nyo ba kung bakit Black Mirror ang tawag sa pangalan ng palabas? Bago tayo magpatuloy ha, huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe, notification bell at sagutin yung question of the day natin sa video na to kung saan meron tayong 1,000 GCash giveaway. Diretso na tayo. Sa panahon natin ngayon, isa sa mga araw-araw nating ginagamit na teknolohiya ay yung mga streaming services kagaya ng Netflix, Disney Plus. Sabi nga nila, it's safe to say na unti-unti na tayong umaalis sa media na telebisyon at pumupunta dyan sa mga streaming services na yan. Paano kung isang araw ha, nanonood ka kunyari ng Netflix, tas nakita mo yung buhay mo, nandun ka sa palabas. Paanong mangyayari ngayon yan? Ang current season ng Black Mirror ay may episode na Joan is Awful. Alam mo, pinaka nakakatakot dito sa Black Mirror is kung gaano kalapit sa realidad yung mga kwento na tinatalakay nila. At isa dyan, yung Joan is Awful. Alam nating lahat na yung AI unti-unti nang nagte-take over sa mga buhay natin. Miski ako, ginagamit ko na rin ang AI ngayon. At napakarami pang mga tao. Kadikit niya, napakarami rin mga issue ng paggamit ng AI. Pero I think magiging parte na to ng pang-araw-araw na buhay natin. At isa itong example sa mga kwentong yan. So itong si Joanne, itong si Joan, <laughs> Joan, hindi Joanne. Isang normal na babae lang siya na may problema sa trabaho, problema sa love life. Isang araw, nagkaroon siya ng problema sa katrabaho niya kung saan napilitan siyang i-fire yung kaibigan niya. Nagmamakaawa sa kanya pa, kaibigan mo ko, bakit mo ko i-fire? Sa araw ding mismong tono, pumunta siya sa psychiatrist niya at kwinento niya na hindi siya masaya sa sex life nila ng fiancé niya. Pinuntahan niya rin at hinalikan yung ex niya nung araw na yon. Eto na yung plot twist. So sa dinami na nangyari yan sa araw niya, nanood sila sa Streamberry. Yun yung Netflix dito sa palabas ng fiancé niya. Nagulat siya kasi pagkakita niya, meron dong series na nakalagay, Joan is Awful. At kaparehas niya yung itsura, kulay ng buhok, pero ibang artista yung gumanap. Tataka pa siya. Sabi niya sa boyfriend niya, pinaglalaruan mo ba ako?
Niloloko mo ba ako? Pero sabi ng boyfriend niya, baka coincidence lang. Panoorin natin, hala, tignan natin. Hanggang sa pinakita yung palabas sa episode 1, binuksan nila yung nangyari sa opisina kung saan kinailangan niyang i-fire yung kaibigan niya. Napanood nila doon. Tapos sabi niya sa boyfriend niya, pinagtitripan mo ba ako? Baka coincidence lang. So tinuloy nila yung panood. Dito napunta sila sa psychiatrist, yung eksena niya at saka nung psychiatrist niya. At narinig mismo ng boyfriend niya na, ha? Hindi ka masaya sa sex life natin? Napanood nila lahat. Hanggang sa, hindi yan totoo, palabas lang yan, pinaglalaroan lang nila tayo. Hanggang sa dumating na yung eksena na hinalikan niya yung ex niya doon. Doon, sabi ng fiancé niya, tama na. Hindi tayo pinaglalaroan, totoo to, at kailangan na kitang hiwalayan. So nag-umpisa sa away, umalis na, ngayon mag-isa na lang siya. Ito ngayon yung naging plot twist, no? Kinabukasan, lalo siyang nagulantang kasi lahat ng mga tao, lahat ng mga kapitbahay, kamag-anak, katrabaho niya, napanood yung nangyari. Naka-ere din sa mga Streamberry nila or yung Netflix nila. So nagtaka siya, paano nangyayari to? Bakit alam yung buhay ko? No? Ba't alam ng streaming service? Pag uwi niya, napanood niya at yung lahat na nangyari sa kanya ay nandun pa rin. Inere agad-agad. So naisip niya na the only way to prevent this ay gumawa ng eksena na ipinagbabawal sa TV. This way, hindi gagawin ng bidang artista yung mangyayari. So kumain siya ng madami. May eksena ganun, kumain siya ng madami tapos uminom siya ng laxative. O yung bang pampaduming. Pumunta siya sa isang kasal tapos nagkalat siya doon ng pinakita niya pa yung butas ng ano niya para hindi gawin nung artista. Ngayon, punta tayo sa artista. Pinuntahan siya ng artista pagkatapos, bakit mo ginawa lahat yun? Sabi sa kanya nung artista. Nakita tuloy akong ganyan. So nagtataka siya, bakit nagagalit ka? Eh ginawa mo naman, inacting mo. Sabi sa kanya, nakuha mo yung attention ko. Baka pwede mo nang ihinto itong series na to. Nagulat siya kasi sabi nung artista na si Salma Hayek, isang totoong artista sa totoong buhay, sabi niya, aba, wala rin akong kinalaman dito. Alam ko mukha ko yan, pero hindi ako yan. Paano yun? Sa modern world, napakarami mga deepfake na ginagamit sa mga artista, mga politiko, para maggawa ng fake news. But hindi yun yung kaso dito sa palabas na to. No? Yung deepfake is ginagamit for the art. And alam ko, in real life, marami nang gustong gumawa nito. I'm not sure if may nakagawa na. Isang example na mabibigay ko sa The Flash, yung patay na Superman na artista, nilagay nila doon na para bang uma-acting lang din sa palabas si Superman. So, paano nangyari yan? Nag-usap silang dalawa, paano yun? At ang salarin pala, no, nung nagtanong sila sa lawyer, alam niyo yung terms and agreement, wala sa ating nagbabasa nito.
Yung terms and agreement na yun, nakalagay doon na pwede kong gamitin yung buhay mo, sabi sa kanila nung Streamberry, at gawing content yung buhay mo. Pumapayag ka dito. Ganon din dun sa artista, ginagagamitin ko yung mukha mo para sa mga palabas. Wala kang karapatang magsabing hindi kasi pumirma ka na doon. Sa terms and agreement, nag-agree ka. So, yun yung naging problema na alam ko, marami sa atin hindi talaga nagbabasa dahil sa napakahaba yan, di ba? So, ano naging ending nitong palabas na to? Sumugod sila sa CEO ng Streamberry. Plinano nila na sirain yung mga servers doon sa opisina. Sabi nila, pag nasira itong mga server na to, mawawala na yung mga data nila, yung mga picture natin dyan, yung buhay natin. Mae-X na itong palabas na to ngayon. Wala na yan. Para hindi na magawa yung palabas about them. Nung nandun sila, nagtaka sila kasi may nakita pa silang artistang isa. Yung security guard, teka, artista to. Miski yung mga viewers, magtataka na lang din, bakit puro artista? Eto na. Sa ending, no, nalaman nila na miski sila ay artista lang. Mindfuck, di ba? So basically, nalaman nila na, what? Artista din tayo? At nalaman na nga nila, no, na yun nga, nasa palabas sila at hindi sila yung totoong Joan. At yung artista ay hindi rin yun. Paanong nangyari yun? Sila mismo yung nasa labas. At nung sinira na nila, nalaman nila na isang regular na babae lang talaga itong si Joan is Awful. At nakuha lang talaga yung mga impormasyon niya dahil sa terms and agreement. So ngayon, tatanungin natin, no? Kasi hindi malabong mangyari to. I think merong mga ganito na mga nagbibigay tayo ng karapatan sa mga kumpanya dyan sa mga terms and agreements na yan. Kung makikita natin may mga articles dyan na hindi talaga natin siya binabasa at may mga naiipit talaga legally because of this. So ito ngayon yung tanong ha, bakit Black Mirror ang tawag sa palabas na to? Sobrang meta niya. Tatanungin ko kayo, pag pinatay niyo yung mga phone ninyo, yung TV ninyo, sino nakikita ninyo? Di ba yung sariling reflection din ninyo? So yun yung Black Mirror. Paanong nagiging horror ang mga pang-araw-araw na teknolohiya na ginagamit natin para maging horror? Ito na yun. And the scariest part about Black Mirror is it is too close to reality. In fact, napakarami sa mga episode nito posibleng mangyari o posibleng nangyayari na. Isa sa mga pinakamagandang episode ng Black Mirror, yung San Junipero. Magshota sila, no? Parang lesbian sila. Tapos, sa episode na yon, pag namatay ka, pwede mong i-upload yung diwa mo sa cloud.
So, parang double entendre na yung cloud, hindi lang siya langit, no? Pero cloud as in digital na. Pwede ka magkaroon ng choice. I-upload mo ba yung diwa mo at forever ka na na mabubuhay doon sa cloud na yon, or tatanggapin mo yung kamatayan mo? I think possibility siya in real life if magagawa nila. Which is in some way, sobrang nakakatakot. No? Personally, ako pipiliin ko mamatay. Ayoko na mabuhay ng dire-diretso, ng tuloy-tuloy. Dahil parang ang lungkot-lungkot nun. Parang wala nang sigla yung buhay kung ganon. Anyways, para sa ating 1,000 GCash giveaway, ito yung tatanong ko sa inyo ha. Nagbabasa ba kayo ng terms and agreement sa mga pinipirmahan natin online? So, yun lang po ang kwento natin para sa araw na ito. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. So, yun lamang po. That's Claro the Third, nagpapaalam. Sa internet ngayon, kumakalat ang mga video ng presensya na ito. Marami napapaisip eh, miski ako, sino ba yan? Ano bang ginagawa niyan? At bakit nasa gitna siya ng daan? Kalagitnaan pa ng gabi to ha. Maghanda kayo sa kwento natin ngayon. Ang babaeng yan ay ang Serbian Dancing Lady.